Mga kaibigan, magandang araw mula sa inyong paboritong political watchdog. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mainit na issue na nagpapakulo ng dugo, no, sa mga Pilipino, lalo na ang mga O F W sa U S, Canada, Australia at iba pa, ah, iba pang sulok ng mundo. Bakit ba snub ng House ang legal papers ni Vice President Sara Duterte? At bakit parang may personal na agenda sina Senator-elect Ping Lacson at Congressman Romeo Acop sa kanyang abogado, si Attorney Sigfrid Fortun, no? Is this about justice o puro politika lang? Hold on tight dahil ito'y isang ilang mga minutong, no, na roller coaster ng katotohanan, satire at malalim na pagsusuri na tatama sa puso ng bawat Pilipino. Alam nyo ba, noong June nineteen, twenty twenty-five, tinanggihan ng House of Representatives ang entry of appearance ng legal team ni Sara Duterte. Pero ang tanong, was it really just a clerical error o may mas malalim na dahilan? Si Attorney Fortun, na dating abogado ni Lacson ah, sa Kuratong Baleleng case, ay nangunguna sa depensa ni Sara. Coincidence or is there a deeper political vendetta? Ngayon, sasagutin natin kung bakit parang may bad blood ah, dito at kung paano ito konektado sa impeachment trial ni Sara Duterte. Plus, we will dive into the juicy details of the Kuratong Baleleng controversy to see if history is repeating itself. Ready ka na ba? Kung ikaw ay nasa Quezon City, Dubai, Sydney o kahit sa Los Angeles, Toronto o Riyadh, i-hit ang subscribe button ngayon. Mag-like, mag-comment ng inyong opinion at i-share sa inyong mga kababayan para marinig ang boses natin sa buong mundo. Kung gusto mong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. Every centavo, every dollar, dinar, dirhams, et cetera, franc, uh, every cent, it helps us keep this showing, this show running for you. Mga kababayan, let's make this video go viral from Manila to Milan. Yan. Isang maulang araw, no, sa Manila, June sixteen, twenty twenty-five, isang messenger mula sa prestihiyosong Fortun, Narvasa at Salazar Law Firm ang naglakad patungo sa House of Representatives, dalang entry of appearance para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero ano ang nangyari? Snubbed. At tinanggihan ang papel dahil daw sa vagueness and anonymity. Pero mga kaibigan, let's be real. Since when does the House reject a document from a law firm as prominent as Fortune's? No? Parang sine lang, no? Pero hindi ito pelikula, ito'y politika. Ayon sa House, hindi nila sadyang tinanggihan ang dokumento, sabi ni Representative Abante, it was a simple mix-up. Pero bakit ganito kabilis sa pagtanggi? Ayon sa Rappler, ang dahilan ay dahil hindi raw malinaw ang intensyon ng dokumento, pero let's dig down deeper. Si Attorney Sigri-, Sigri-, Sigfrid Fortun, ah, ang lead counsel ni Sara, ay isang veteranong abogado na kilala sa pagdepensa kay dating Pangulong Joseph Estrada at maging kay Senator Sel-, Senator-elect Ping Lacson sa Kuratong Baleleng case, ha, noong nineteen nineties. So bakit biglang issue ang kanyang papel? Is this a strategic move to delay or derail Sara's defense o may kinalaman ba ito sa lumang kasaysayan ng Kuratong? Okay, ha, si Lacson at Acop nakaupo sa isang opisina, naglalaro ng chess. Ang bawat galaw calculated, pero biglang dumating si Fortun, ang knight in shining armor ni Sara, at boom! Biglang nagkagulo ang board. Uy, si Fortun ulit ha? Hindi ba siya yun, hindi ba siya yung nagligtas kay Lacson dahil sa Kuratong me- mess? Sabi ni Acop, checkmate. Pero sa totoo lang, ha, parang sine ha, scripted ang drama na ito. Ano kaya ang susunod na plot twist? Let's rewind to, to the nineteen nineties ha. Ang Kuratong Baleleng case ay isa sa pinaka-kontrobersyal na krimen sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang grupo ng mga kriminal na umano'y konektado sa ilang pulis ay napatay sa isang alleged rub-out. Si then uh, Colonel Ping Lacson ay nasangkot sa kaso at si Attorney Sigrid, Sigfrid Fortun ang kanyang abogado. Ah, fast forward sa uh, to twenty twenty-five, si Fortun na uh, rin ang abogado ni Sara Duterte sa kanyang impeachment trial. Coincidence or is there bad blood? Um, si Representative Romeo Acop na dating pulis din ay kasama rin sa Kuratong case noon. Ngayon, pareho silang critical sa kampo ni Sara. Ano ang koneksyon? Hindi natin sinasabi na guilty sina Lacson at Acop ha, pero let's look at the optics. Si Lacson bilang senador-elect ay naghayag ng suporta sa Philippine Constitution Association na nagsabing may legal na issue sa pagbabalik ng impeachment case sa House. Si Acop naman bilang congressman ay vocal na hindi dapat i-abandon ang impeachment ni Sara dahil daw ito'y tungkol sa hustisya. Pero bakit parang may personal na agenda? Ang tanong, are they targeting Sara to weaken her twenty twenty-eight presidential bid? Or are they genuinely after accountability? Ang sagot, mga kaibigan, ay nasa kasaysayan. Ang Kuratong case ay nag-iwan ng peklat, no, sa reputasyon ng marami, kabilang na sina Lacson at Acop. Kung si Fortun ang abogado mo, parang may superpower ka na, no? Impeachment trial? No problem. Fortun's got this. Pero kung si Lacson at Acop ang kalaban mo, parang lumalaban ka sa dalawang kontrabida sa teleserye. Ang plot twist, ang kontrabida noon ay kaibigan ni Fortun. Dahil kaya naman, mga kaibigan, Grab your popcorn. This political drama is better than any K-drama on Netflix. <laughs> Okay, noong February five, twenty twenty-five, na-impeach si Sara Duterte ng House of Representatives dahil sa mga aligasyon ng betrayal of public trust, graft, ah, corruption at iba pang high crimes, partikular na tungkol sa alleged misuse ng confidential funds ah, noong siya ay DepEd Secretary. Pero ayon kay Fortun at sa kanyang ah, labing-anim na mem- miyembro ng legal team, ang mga paratang na ito ay politically motivated. Sabi ng kampo ni Sara, it's a witch hunt to derail her political future. Pero sabi naman ng House, malakas ang ebidensya. Sabi nga ni Representative Joel Chua, the Ombudsman's swift action shows the strength of the evidence. Sino ang paniniwalaan natin? Para sa ating mga O F W sa Dubai, Sydney, Toronto at iba pang iba pa, mahalagang maunawaan ang global implications nito, ha? Ang Pilipinas ay nasa mata ng mundo dahil sa high profile na impeachment trial na ito. Si Sara bilang anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay may malaking following, lalo na sa mga Pilipino abroad. Pero ang kanyang impeachment ay nagdudulot ng tanong, ha? Is, is the Philippines ready for another political shake-up? Ah, sa Australia, halimbawa, ang mga O F W ah, ay nag-aalala kung paano ito makakaapekto sa kanilang remittance at sa stability ng gobyerno. Sa U S at Canada, ha, mga Pilipino ay nanonood, nag-aabang kung paano ito maglalaro sa twenty twenty-eight elections. Kung ang impeachment ay isang boxing match, si Sara ay ang, ang underdog na may matibay na depensa. Si Fortun ang kanyang coach, pero ang House na parang mga referee ay biglang nagpalit ng rules. Hindi raw valid ang papel ni Fortun. Sige, balik sa training, sabi ni Sara. Pero sa totoo lang, ha, parang telenovela ito. May plot twist sa bawat episode. Ang tanong ha, mga kaibigan, sino ang tunay na mananalo sa laban na ito? Ah, si Sara o ang mga gustong ibagsak siya? Si Attorney Sigfrid Fortun ay hindi baguhan. Siya ang abogado ni dating Pangulong Estrada noong two thousand impeachment trial at nagtagumpay siya sa pagdepensa kay Lacson sa Kuratong case. Ang kanyang law firm, Fortun, Narvasa and Salazar, ay kilala sa paghawak ng mga high-profile cases, no? Kabilang na ang Maguindanao Massacre case. Kaya naman kapag si Fortun ang abogado mo, parang may ace ka sa baraha. Pero bakit parang may galit sina Lacson at Acop sa kanya? Is it because Fortun knows too much about their past? Si Ping Lacson, no? Na dating pulis at ngayon senador-elect, ay kilala sa kanyang tough on crime image. Pero ang Kuratong Baleleng case ay nag-iwan ng tanong sa kanyang integridad. Si Acop naman bilang dating pulis din ay parehong ay may parehong kasaysayan. Ngayon, pareho sila nangunguna sa pagtulak ng impeachment ni Sara Duterte. Pero bakit?
Ayon sa ilang analyst, it's about power. Ang impeachment ay paraan daw para pigilan ang, da- ang, ang Duterte dynasty sa twenty twenty-eight. Pero let's be critical. If Lacson and Acop are so concerned about justice, bakit hindi nila inimbestigahan ang iba pang korupsyon sa gobyerno? Selective justice ba ito? Kung si Fortun ay isang superhero, siya si Captain Defense, no? Pero sina Lacson at Acop, parang mga kontrabida na laging may secret plan. Ha? Snub natin ang papel ni Fortun, sabi ni Acop. Tama, para madelay ang trial, sagot ni Lacson. Pero joke lang, mga kaibigan, o baka hindi. <laughs> Okay, mga kaibigan, ngayon natin nakita ang tunay na laro sa likod ng snub na papel ni Sara Duterte. Ang koneksyon ng Kuratong Baleleng case, ang papel ni Attorney Fortun at ang galaw ni Lacson at Acop ay nagpapakita na ang politika ng Pilipino ay parang chess. Bawat galaw ay may layunin, ha? Si Sara ba ang biktima ng political vendetta o talagang may ebidensya ng korupsyon? Ang sagot ay nasa sa atin. Kailangan natin maging kritikal at bantayan ang bawat galaw ng ating mga leader. Kung nagustuhan mo ang pagsusuri natin, i-hit ang subscribe button ngayon, ngayon, mag-comment ng Team Sara o Team Justice sa baba at i-share ito sa inyong mga kaibigan sa Dubai, Sydney, Toronto at kahit saan sa mundo. Para sa mga O F W sa Riyadh, Abu Dhabi at Hong Kong, magpadala ng super thanks, no? Para tuloy-tuloy ang aming pagsusuri sa mga ganitong issue. Let's keep the conversation going. Sino ang panig mo sa laban na ito? Sabihin sa comment section. At huwag kalimutan, ha, ta-, um, na patuloy kaming subaybayan, no, para malaman ang update sa Philippine politics. Hanggang dito na lang mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo.